Nawalan ako ng eyesight. Eh, hindi ako makakagalaw. Hindi ako makakatakbo, hindi ako makakahanap ng uh, secure place.
Ang Blue Ridge B rin ang isa sa pitong Quezon City barangays na dinadaanan ng West Valley Fault System. Sa pag-aaral sa West Valley Fault, four hundred years ang galaw niya, every four hundred years. So sixteen fifty-eight huli siyang gumalaw. Malamang, baka daw gumalaw nitong twenty, eto, approaching na tayo sa active phase niya. Tapos, yung paghahanda rin namin kasi clustered street camp evacuations, grupo ng mga magkakapitbahay sa kalsada, doon na lang kayo magtitipon-tipon. It will be in smaller groups, manageable, pero doon sa aming clustered street camp approach, naghanda kami ng mga gamit.
Min, nagmi-meet sila kahit na doon lang sa mga backyard or sa kahit sa kalye. Si Kapitana ang nagle-lecture. Tinuturuan niya yung mga residents. Actually, natatandaan ko meron siyang designated areas, no, sa mga streets kasi parang ang idea doon is hindi na kailangan maglakad yung mga seniors at saka yung P W D.
Nagpa-train kami dito noong twenty twenty, first responders training. Nag-refresher kami ng twenty twenty-two at itong July twenty twenty-five, nag-refresher kami ulit para siguradong updated yung mga staff sa kaalaman tungkol sa pagresponde. So ngayon, yung sabi namin, eighty-three percent ng staff namin, hindi lang staff, pati ng council namin, yung mga kagawad namin, are trained first responder.
Since meron na kaming ano, assurance from the barangay na ganyan, kampante na kami. Alam na namin na kikilos sila, na kikilos yung mga tao niya, which I know na nag-undergo na ng training.
Although sabi ko nga, hindi namin inaasam, pero wag naman sana mangyari. Kung sakaling mangyari, meron, meron naman kami ano, uh, napaghandaan.
It's not that I am hoping. It's not that we are hoping that the big one will happen. If it doesn't happen, thank you very much. Thank you, Lord. But if it does happen, alam na namin kung anong gagawin namin. May gamit na kami, nahandyan. Ang kailangan na lamang isagawa. Will it be perfect? Of course not. Pero dahil sa may paghahanda na kami, meron na kaming unang mga hakbang na magagawa.